Sa mga sinaunang kwento at alamat at maging sa mga pelikula, madalas mayroong mga kontrabida na nagdadala ng lagim. Ngunit paano kung ang ating araw ay may nakakatakot at malupit na katunggali? Isang kakambal na bituin ng ating araw na nagtatago sa dilim, nagbabantang magdulot ng malaking dilubyo sa ating mundo. Ito nga ang kagimbal-gimbal na natuklasan ng mga astronomers noong 1980s. Ito ang NEMESIS, ang kakambal ng araw. Ang NEMESIS ay isang dark star o brown dwarf na napakahirap makita dahil wala itong liwanag gaya ng ating araw. Nasa layong umaabot ng 1.5 light years mula sa daigdig.